So para daw ang nangyari, talagang si Sara Duterte lang mismo ang may alam ng lahat ng, ng kabulastugan dyan sa DepEd. Napakaraming kalat na iniwan nga itong si Sara Duterte. Ganun ba yon? Na si Sara Duterte lang talaga ang may alam? May mga undersecretaries dyan, may mga matataas na opisyal. Pero talagang hindi niyo po alam? Hindi kayo nagsalita? Wala kayong alam? Kasi posibleng sabihin na unaware kayo. Ay baka nga, o wag niyo ring sisihin ang publiko na isipin na kayo ay kasabwat na itong si Sara Duterte. Dahil ako'y naniniwala na hindi yan magagawa ng isang tao lamang. Siyempre, ang isang departamento, halimbawa, napakaraming, um, napakaraming opisyalis niyan, ano ho, higher officials, uh, undersecretaries ng kung ano-anong department pa yan sa ahensya. So talagang hindi pwedeng sabihin yung excuse na hindi nyo alam. You are unaware. Yan kasi ang sinasabi ngayon netong Undersecretary ng DepEd for Finance na si Annalyn Sevilla. Sabi niya, uh, DepEd unaware of how Sara Duterte spent one hundred twelve million confidential funds in twenty twenty-three. twenty twenty-three po, ito pinag-uusapan na ito ha. So meron, meron talagang confidential funds pa noon dahil yan naman ay tinanggal lang noong uh, twenty twenty-four budget. So yung kasalukuyan, wala na talaga. So unaware itong finance undersecretary ng DepEd. Hindi niya alam kung paano ginastos. Ano bang nangyayari sa ating <laughs> mundo? Ano? Yun yung tinatawag na itong mga taong ganito, gustong pairalin at gawing normal na walang pakialaman sa pondo ng bawat ahensya. Allergic din itong mga ito sa tinatawag na transparency. So yan po ba ang gusto niyo maging presidente na hindi alam na tayo ay nasa demokrasyang bansa at mukhang ang gusto niya ay reyna siya at kung ano yung gusto niyang gawin, walang pwedeng uh, bumusisi. Kung ano ang gusto niyang gawin sa pondo ng taong bayan, walang pwedeng magtanong. Ganun kalala. Ganun po kalala. Hmm, ayan. Hindi alam. Senator Risa Hontiveros calls for a Senate probe into how Vice President Sara Duterte spent the confidential funds when she was education chief. Ito po yung twenty twenty-three nga, hindi nung twenty twenty-two. Yung pong twenty twenty-two ay one hundred twenty-five million in just eleven days with a breakdown na talagang kaduda-duda pa rin. At kung ang pag-uusapan ay ang C O A pa rin, napakarami pala talagang disallowance. Notice, ang C O A na uh, inilapag dito sa DepEd. So ano yun? Talagang kaduda-duda. Kung ikukumpara natin si Attorney Leni Robredo under, under or ang O V P under Attorney Leni Robredo, abay, highest C O A ratings ng kung ilang taon, ano ho? So talagang napakalinaw kung sino ang totoong nagsisilbi sa taong bayan at kung sino yung leader na ang um, habol lang ay either pondo or manatili sa pwesto or manatili sa power. Good luck!